Tumingin lang sa kanila lahat.
Hindi, lahat na nga yan. Sa baba, galing sa baba. Basement.
Mm.
Siyempre, may elevator, di ba? Ay, hindi. Sa taas pala siya galing. Sa taas.
Patay tayo sa...
Ang dami mo namang pinagdaan ng putang ina.
Taas baba naman yan.
Elevator.
Sa taas siya galing.
Siya ba talaga?
Tama, sa taas siya galing.
Bomba na. Bomba na.
Hindi, sa,
Diba?
sa taas siya galing, sa taas.
Baka sa kanan. Malay mo, pag ganun yung elevator.
Sa taas siya galing.
Ganun yung elevator.
May naiwan siya.
Naging L R T.
May naiwan siya sa kotse.
Uy, makinig kayo kay Jomel.
May naiwan siya sa kotse, ano, gamit, importante. Parang laptop, mga ganun.
Yan, yan, yan.
Gadget,
Siyempre, bumaba siya, gumamit siya elevator.
Hmm.
May clue na agad.
Ayaw niya maghagdan?
Ah.
Hindi ako.
Wala, wala. Bonus round.
Bumaba.
Bonus round.
Bonus round.
Baba niya ng ganon. Siyempre, kinuha niya na yung gamit sa baba, sa may parking lot. Ngayon, sumakay siya elevator. Kasi, yung bahay niya nandun sa may fifty-fifth floor. Kaso, yung ano niya lang, yung elevator hanggang tenth floor lang. Tapos ginamit niya hagdan paakyat. Ang tanong, bakit siya gumamit ng hagdan paakyat? Eh, elevator, eh, kanina gumana, di ba? Yun yun.
Kanina galing siya fifty.
Oo, gumana yung elevator.
Parang pababa lang yung elevator.
Eh, bakit? Hanggang tenth floor lang siya.
Nung packet na siya. Oo. Nung packet na siya, ba't hanggang tenth floor na lang?
Hanggang tenth floor lang Tapos gumamit siya ng hagdan. Ayun ang tanong.
Sira yung elevator.
Halos lahat yun tama. Pero mali talaga. Mayroon specific
Hanggang ten lang elevator eh.
Na
Tanong. Ay, nasagot.
Nahilo siya sa elevator.
Nasa fifteen.
Hindi,
Ninyo, ninyo, tulog ka na.
Nahilo pala. Nahilo pala ang bot.
Ang galing, ang galing.
Nasa Facebook Sa Facebook yun.
Nahilo ka na yata.
Boy, gamit niya.
Chat mo na lang kay Jomel.
Gamit niya na pababa.
Pagkat niya, hagdan.
Hagdan lang siya. Hanggang tenth floor lang siya.
Eh, gamit niya alam pababa eh.
Hindi.
Hindi, packet na nga siya.
Bakit na siya, di ba?
Pababa
Kaso hanggang tenth floor lang siya.
ten lang.
Elevator.
Tapos sabay gumamit siya ng hagdan paakyat papuntang fifty-fifth floor. Bakit? Hanggang tenth floor lang siya.
Hanggang tenth floor na lang siya. Eh, ginamit niya from fifty
Nakuha niya na yung gamit mo. Sa baba, akit na siya.
Oo, akit na siya.
Yung gamit niya, racket.
Wala, spaceship.
Bakit? Ano sagot? Bonus round.
Ha?
Ano sagot?
Bonus round.
Bonus round, di nga masagot.
Siyempre.
Bonus round.
Di nga masagot eh, bonus round.
Bonus round. Unano siya.
Ay, bobo ka pala eh.
Bakit?
Bakit?
Eh, nasa taas siya fifty-fifth floor eh. Hindi niya maabot. tenth floor lang yung abot niya. Pinindot niya tenth floor.
Totoo, tama.
Well, elevator shit.
Si Dagol pala yung nakasakay.
May drop easy.
Isa na!
Pala yung sakay eh.
Hindi mo sinabi!
Hindi mo sinabi, una.
Yung bababa, abot na abot nga naman yung ground floor. Yung akin na, hanggang ten
Ang bobo mo, hindi mo alam yun.
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Ba't di mo sinabi P W D?
Wala nga yung sagot eh. Lahat yun, tama yung sagot nyo eh. Si Raul ko.
Kala ko bobo siya eh.
Pero mayroon yung
Ah, maliit pala siya, kaya ano.
Hindi niya abot yung fifty.
Di dapat nagdala siyang hagdan.
Nakakagat si Gago. Ganyan talaga pag sintusin ko.
Gusto ko yan, siya.
Ang na nga, late na yung reaction niya.
Taas baso.
Ah!
Bomba na! Bomba na!
Bomba na.
After ten days, tsaka nag-reply ang puto.
Mel, hindi titigil to eh. Bisa mo na, magtanong ka na ng iba.
Nag-reply lang ako dito.
Judger.
Wala nang beer.
Wala na.
Last na to, Gio. Baka mabuang na eh.
Sige.
Hindi yan, hindi yan.
Okay lang yan.
Tama, mas maganda nga yun.
Bili ka pa nga, wait lang si Joshua.
At least
Baka may alam.
At least tahimik lang tayo.
Dami. Yung mga tanong ko, nalalaman na eh. Pampustahan yun.
Bili ka pa doon.
Unano pala siya.
Bili ka pa doon.
Si, di mo sinabi, go, member pa sa Goin Bulilit.
Elevator eh.
Hindi
Hindi nga naman na
Lima singko talaga yun.
Lima singko. Galing ninyo, palakpasin ninyo.
Yay! Mabuhay ang e-bike! Ah, sabi, panahon niya yun eh. Kaya talo tayo.
Zero yun sa
nineteen sixty pa.
Eh.
Uy, nakita yung sa phone ko.
Patay tayo dyan.
Hindi, dala-dala mo. Sama ng pera.
Hindi, pero binigyan niya kay Gio to.
Ako yun?
Hindi.
Hindi, binigyan lang siya ng Pero-
May ano pa sa akin, Kuya Gio? May one fifty-six pa sa akin sa uli kanina. Hindi mo sinabi sa'yo na sa amin.
Kalimutan na eh.
Ano ka mga ayos? Ang bait-bait mo naman.
Long table.
Wala ba?
Si Jomen. Ay, wala, wala pa.
Nag-iisip pa lang.
Nag-iisip pa ng bugtong.
Nasaan na yung mga tanong mo, Mel?
Oh, Tapos isang isang case ng...
Ha? Medyo ka lang, picture muna tayo.
Ayun na.
Picture mo kayo.
Game.
Huwag na, di ako na lang. Wala na lang ako.
Nagtampo na.
Tama ko eh. Game. One, two, three. One, two, three. Perfect.
Kita ba yung taga-bugtong natin?
Mel, kanina pa sinisindihan yung mitya. Sinisindihan yung mitya, Mel.
Hindi pa na alam na
Baka ano eh. Mahulaan nito eh. Pang sinauna kasi yung...
Hindi, okay lang yun.
Ito, mahal, pang mahal na to.
Bakit tayo mo ba mawala?
Tayo panalo.
Okay lang O sige, pang mahal na to, isang daan oh.
Sige, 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 sige. Yan, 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 yan. Maputi mo na, sagot mo na.
Parang alaswa nagbibigay ng pera.
Laban. Bawi, bawi.
Come on.
Okay.
Tagal-tagal ko.
Laban, laban.
Kala mo, kala mo yung bakla sa atin, si Gilbey's. Tuwa tao. Sila pera, Gilbey's yung Yung sumuntok, putang ina lakas. Tangina mo, bakla ako. Pag suntok, gulong mo na lang. Tata.
Nakakatakot na bakla.
Oh. Pinagtitripan
Si Raul.
Eh, laki ng katawan, mas laki ng
Eh, si Joshua, makaalam nun.
Tangina mo ah. Putang ina mo, ini-straight sa ganito. Sa Gabriel, gulong na ko. Tawa kami ng tawa. Putang ina mo, kainuman namin yung bakla.
Ginamitan ng haki, no?
Tangina mo, isang suntok lang. Bahag. Tangina mo, ano, napalabang ka.
Hindi na lang.
Oo. Sabi nga na, putang ina mo. Parang nakakatakot to kay Numan.
Sa kawig sila.
Kasi nga, ano gusto mo, bugbog ka pa.
Ano kasi?
Bugbog ka talaga eh.
Kaya pala.
Laki tao. Tapos
Pero bakla ako.
Para bakla. Pero mas malalaki sa bakla.
Hi vlog, welcome to my guy.
Toy, papat nga yun si Jet sa table. Doon sa likod.
Galing po kami sa gising.
Wala pa si G. Pwede ba?
Yeah.
one fifty.
Iabot niyo ka Big Brother yung Yossi.
Mamaya na.
Si Kuya eh, no?
Yung boses ba? Pumunta ka sa confession room.
Wala na kasi akong boses. Ikaw na lang.
Ako kasi matanda na yung tanong sa akin.
Sige.
Hindi nga sa'yo.
Hindi, hindi mo alam.
Iba pa to.
Hindi, hindi ka sure. Tanong mo na.
Ay, wala.
Tanong ko na.
Dalawa lang yan eh.
Hindi, meron pa kay Joshua.
Hindi, binigay na sa akin.
Wala na ba yung si?
one fifty.
Oh, meron naman.
Wala na yung lighter ko.
Wala ko dito pero.
Ay, hindi. Isang daan lang. Tapos may uli ko.
Oo.
Oo, huwag mo na ubusin.
Saan na lang? Ano yan?
Hindi naman sa paperahan to.
Pang ano lang naman, kasiyahan.
Siya lang naman yun.
Dito yung credit card.
Wala, tatandaan ko ulit.
Ay, oo.
Nakalimutan ko na naman.
Okay lang yun sa panahon ninyo, busy siya nung nagbibili lang siya ng pera niya noon eh, minsan. Kaya hindi nalabas.
Hindi, alam niya yun. Yung tanong na to. Pero
Si Ninyo, malapit yan.
Lupit yan, nag-e-bike nga yan pabaliktad.
Alin do? Parang sa'yo, no?
Hindi. May mga backup dancer pa yan. Tang ina, kanya-kanya sampa pag sininyo. Parang kala mo.
Eh, eh, go kuya, go!
Ang kukulit.
May chi-
Nag-iiba yun.
Ano ba, Nino? Parang yung airpod ko.
Oh, hindi!
Gio, parang yung airpod ko noon, no? Tulak sila Boss J R dati. Tulak! Ferris wheel!
Very sweet.
Yung jeep gumaganon, no?
Tuwa pa, no?
Yung dati, ganun yun. Ferris wheel. Yun lang. Okay na.
Oh, sige na, bugtong ulit.
Wait lang.
Wala si Joshua eh.
Ay, wala pa si Joshua, baka alam Joshua.
Masabi may. Sige.
Ang hati tayo. Wawa ka na.
Ayos ka.
Alam daw ninyo, hindi uwi yan. Matutulog na sana eh.
<laughs>
Kaso sinabi ko alam niya eh. Tangina yung one hundred.
Hinihintay niya tuloy.
Hinihintay ito.
Sayang eh.
Ako lang sabi sa'yo, pagpustahan.
Ah, para sa fifty pesos muna.
Oo, para
Hanggang mamaya to ah. Anong middle name ko?
Oy.
Oo nga.
Oh, middle name ko.
Wala. Sa nanay mo gamit mo eh.
Sure ka?
Oo.
Ano?
Wala.
Briones.
Sa nanay mo yan, di ba?
Ano sabi niya?
Mga middle
Briones.
Mali.
Ano?
Ha?
Briones.
Ah, Briones. Apelido niya yan.
Mesa.
No.
Di Mesa, putang.
Beyond P. Putang ina ano yun?
Maraming alam na.
Briones.
Ay, putang ina, parang gusto kong gawing isang libo.
Ay, gago.
Wait, ganap ako I D.
Eh, nag-search.
Hindi, di. Ay, wag! Kukunin ko na sa lisensya ko, makikita mo.
Ha? Jack, bigyan kita limandaan.
Wag, wag, wag. singkwenta lang. Ay, Isang daan lang, isang daan lang.
Babot nga ng beer, man.
Jack, magikas ako limandaan, bigyan kita limandaan. Hindi mo yung gitna ni Gio.
Tite.
Parehas.
Pusod.
Pusod.
Kuya God.
Hindi, middle name nga.
Ay, kaingkit pa lang eh. Ah, ano? Baka kompleto yung pangalan.
Hindi yun magkukumpleto ng pangalan.
Ay, si Kuya Ryan. Baka alam ni Kuya Ryan.
Magkano isang libo?
Anong letter?
Pangilinan.
P?
P.
Oh. Palco.
Palco.
Putang ina mo.
Mukhang tama yan ah.
Ulo mo.
Palco, gago. Palco! Kupal ka din.
Pumasok pa yun.
Palco of the month.
Sabihin mo sana, precious lang.
Yun ah.
Paswal.
Panganiban.
Pangilinan.
Meron akong Meron akong alas talaga yun.
Pangiliban.
Chat ko lang.
Pascual. Pioneer.
Ate.
Ah, pangit.
Tayo,
Jack, bigyan kita limandaan. Bakit, men?
Kahit nakita ko yung lisensya na to. Hindi ko alam.
Ako rin, gago. Ilang taon na tayo magkakasama niyan. Hindi ko nga rin alam, tangina.
Oh, best friend kayo ni Magajula. Ba't di mo alam?
Ako alam ko middle name nyo.
Parehas lang kami niyan. Pare-parehas lang kami ni lahat eh.
Palco din.
Palco din.
Palco.
Pasok eh, pasok.
Ah.
Ikaw, Ding. Ano middle name mo, Ding?
Secret.
Ano ba yun sa'yo?
Sikat yung apelyido ko sa gitna.
Padilla.
Ay, puta.
Hindi. Sikat, kahit saan maglakad ka dyan, makikita mo.
Hindi, alam ko.
Pascual?
Alam ko yun.
De La Cruz.
Perez.
Hindi, maglakad ka dyan, makikita mo.
Perez, Mel. Perez. Perez.
Maglakad ka man lang dyan, makikita mo yung apelyido ko.
Kam kan middle name kanto.
Paris. Hindi, alam ko din yung sa kanya eh. Nakalimutan ko eh.
Kahit saan.
Sikat nga yun. Common yung ano niya eh.
Ngayon, common.
Yung ano niya.
Common.
Lagi mo nakikita.
Oo, lagi mo nakikita. Pag naglakad ka lang dyan, makikita mo.
Pangit. <laughs>
Velasco.
Sabihin mo na, Mel, mag, may, magkano ba yan?
Nakiko.
Wala.
Magkano ba yan? Sabihin mo na.
Yakal.
Taniman. Siya nga, hindi niya alam.
Hindi, alam ko din.
Chico.
Gago, sikat yun.
Oh.
Um, nakalimutan ko lang eh.
Tingnan niyo sa Facebook.
Natawa nga ako doon nung ano yun yung gitna mo.
Giovanni Protasio.
<laughs> Di ba?
Protasio daw.
Ah.
Giovanni Protasio. E. Alonzo.
Protasio eh, ano sa
Realonda Rizal.
Diba?
Parle.
Sige, padrino.
Oo.
Oh, Padrino.
Nandun, hindi, hindi pa.
Padrigo.
Wala ka?
Padrigo.
Alam mo na.
Makikita mo dun sa parlor.
Padrino.
Makikita mo dun sa parlor.
Paterno.
Perkat.
Putang ina.
Sige na, Jeng.
Ah,
No.
Ayoko.
nakita niya na. Ah.
Tinignan na.
Na ako, talong.
Ah, parang salonga, no?
O, di ba?
Uy, gulong mo. Tag one five, ay,
Salong.
Makikita mo sa...
five hundred lang sa akin.
Magkano ba? one K?
Hindi.
<laughs>
Isang daan lang.
Ano,
Tinignan yung lisensya, no?
Ikaw na yan
Siko nga gusto Para nasa second tayo.
Kompleto dun eh.
So, pe, chat mo sa akin. Kaya nga,
Sabihin mo na, Sophie.
Sir, swerte to, hindi ko ito yung lisensya.
i-chat mo na sa amin. Kahit saan makikita.
Malapit na oh, yung hula niya, oh, pad.
Padrigo.
Pad.
Pad Padilla. Yeah.
Yes! Yes, maluloko!
Siya yung natuwa.
<laughs>
Yay.
Kala ko paligo eh.
Padrigo, Padrino, ano pa ba? Pascual.
Paligo daw!
Pascual, may nunal dito eh.
Oh, yan oh.
Piolo Pascual yan eh.
Ployo.
Bully.
Palko.
Palko.
Sabi ko pala.
<laughs> Ah, kasi kupal.
Giovanni Pascual. Briones.
Kupal ka, di ba papalko?
Ang ina, sobrang kupal ko.
Ron.
Pipilitin kita amuyin yung kilikili ko bukas.
Ron.
Hindi, yung sapatos.
Ron.
Bago mabango ng sapatos ko.
Wala na, yung kwento ni Jomel.
Putang.
Wala.
Ano na yun? Ano na? Oh, yan na, yan na.
Eh?
Okay na tayo, dali.
Dali.
Hindi, yung sa iyo nga eh, diba?
Monkey yun, di ba?
Hindi na, yun sa'yo na lang. Yun sa'yo na.
Sabihin mo muna para alam.
Yung sa akin, bonus round lang yun eh.
Yung ano, yung yellow.
Pa.
Ah, hanggang mamayang game yon.
Andyan kay Rooney. Oo.
Oh, yellow.
Hindi nyo naman kasi makikita yan, ano.
Alam ko na. Patrigano. Puta, hindi.
Putang.
Padrigan, ano, ah.
Ay, totoo ba?
Pad daw eh, pad. Yung ano na eh, bonus na eh, pad eh.
Patio.
Padayaw.
Pachu. Pachu.
Ano, ah.
Malapit na yun.
Padro.
Ano ka malapit yung Patio?
Pad, pad, ah.
Padua?
Patri?
Padro.
Pandaigdigang. <laughs>
Daming apelyido.
Sabihin ko si Chen.
Kaibigan panlalawigan.
Chen, gusto mo magka one K, Chen? <laughs>
Parang hindi niya din alam.
Ay, be.
Sige nga, tanong ko si ate.
Basta ako, may alas ako.
Hindi niya alam na.
Hindi ko nga alam.
Triple double.
Oo,
Hindi naman.
Hindi niya naman pala alam kung saan nakalagay yung lisensya ko.
gago, tanong, P M ko na si Triple Double.
Ako, nakuha ko na yun.
Nakikita ko nga lisensya niya, hindi ko
Hindi ko tinignan.
Sige, try ko si Hindi niya alam.
nakikita.
Sige nga.
Nakikita ko na yun.
Basta ako kay Mister Triple
Mahirap yung, yung ano ko yung...
Kay Mister
Hindi common.
Yung sa'yo, Mel, anong gitna mo?
Ah, hindi dito. Hindi dito lang.
Pero okay na yung padre.
Salon.
Salon?
Nakikita mo nga sa paligid.
Apelido ni mama mo?
Oo nga.
Apelido ni mama mo?
Apelido ng lola ko.
May salon.
Ay, hindi mo middle name.
Hindi, middle name ng lola ko.
Mama mo.
Ano?
Ewan ko, di ko na tinanong.
Alam niya pala eh.
Nagpapalaro kayo.
Excuse.
Desisyon mo sa buhay.
Sabi mo ba?
Pad?
Dali na, buktong-buktong ka na eh. Sa akin hanggang bukas pa yon.
Hindi niya masasagot.
Hanggang bukas?
Mahirap yun.
Eh, dito
Sinabi ko na yun.
Padrigo. Pad, pad, pan, pandesal.
Dali na,
Pandesal.
Magbigay ng verb. Pan, pandesal.
Hindi coco.
Kay Kuya Willie, ha? Magbigay ng, anong Tagalog ng verb? Pan, pandesal.
Padilla ba? Padilla.
May H eh, pandesal.
Siyempre hindi.
Hindi nga common eh.
Maastig yung Padilla.
Hindi nga common. Hindi na yun.
Hindi common.
Minsan natin
Pangit yung mga yun eh.
Wow.
Pangit.
Ako, pogi ako eh.
Baka ano?
Pa, patawa.
Pukiko. Aray.
Pad,
Padayon.
Pa.
pade.
Eh, padayon.
Ay, pade.
Padayon butuan.
Padayon.
Padayaw.
Naging piyesta.
Paulo, Padayaw. Pa, minsan nila Paolo Padayaw.